At sa ating po mga balitang pambansa, bahagyang nagkatensyon sa pagdinig po ng House Committee on Good Government and Public Accountability kahapon sa hearing tungkol po sa paggasta ng pera ng bayan ng tanggapan po ng Vice Presidente, tumangging manumpa si Vice President Sara Duterte. Inimbitahan daw kasi siya bilang resource person at hindi bilang isang witness o testigo.
Ang nasa rules ninyo, witnesses lang po ang nag-o-oath. Wala po kayong rules sa resource persons.
Yung term lang po yun eh. Lahat po considered as a resource person and witness.
Yan po ang mga tinig nila VP Sara Duterte at House Committee on Good Government Chairperson Congressman Joel Chua. Dito po dinipensahan ni dating Pangulo at ngayon po'y Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo ang Vice Presidente. Magkaiba raw ang testigo, akusado at resource person. Kalaunan po'y pinagbigyan din ng komite na huwag nang manumpa si VP Sara. Nanindigan din si VP Sara na walang mali sa paggamit ng OVP sa 125 million pesos na confidential fund na kini-question nga sa nakalipas na pagdinig po ng Kamara. Sa Setyembre 23, nakatakda po ang preliminary debates para nga sa tanggapan ng OVP sa plenaryo ho ng Kongreso. Hindi pa tiyak kung dadalo rito ang Vice Presidente. Pero tingin niya, hindi lang simpleng pagdinig ang ginagawa ngayon.
What we are witnessing now is no ordinary legislative inquiry. This exercise is a well-funded and coordinated political attack. This much is evident from the very words of the privileged speech that prompted this inquiry. A speech that simply meant to say, do not vote for Sara on 2028.
Ang tinig muli po ng ating Vice Presidente agad itong itinanggi ng mga kongresista na nandun po present kahapon sa naturang pagdinig tungkol po sa investigasyon sa kanyang ginawang paggasta sa pondo ng OVP. At mamaya din po, ating makakapanayam mismo ang kongresista nagtalumpati sa Kongreso kung saan po naman itong pinagbabasihan din ng House Committee on Good Government sa kanila pong investigasyon.
Iniimbestigahan na kung sino ang sinasabing dating PNP chief na tumulong daw kay dating Mayor Alice Guo para makatakas ng bansa. Isiniwalat ni PAGCOR Senior Vice President of Security and Monitoring Cluster Raul Villanueva sa pagdinig ng Senado na may ganitong impormasyon silang natanggap. Aminado ang PNP na nagulat sila sa lumabas sa hearing. Pero kahit wala pa raw itong malinaw na basihan at maituturing pang chismis, hindi raw ito dapat baliwalain. Kapag napatunayang tama ang bintang, mismong si PNP Chief Rommel Marbil ang nagsabing hindi sila magdadalawang isip na sampahan ng kaso ang sinasabing dating hepe ng PNP.
Hindi po naman daw tugma ang pirma ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa kanyang inihain na counter-affidavit para ho sa kasong Qualified Human Trafficking. Yan nga ang lumalabas sa forensics analysis na ginawa po naman ng National Bureau of Investigation. Ayon kay NBI Director Jaime Santiago, lumalabas na hindi si Guo ang pumirma sa counter-affidavit na ipinanotaryo sa San Jose del Monte, Bulacan noong pong Agosto 14. Sa hearing po sa Senado, iginiit ni Guo na pinirmahan na niya ang huling pahina ng dokumento bago siya tumakas paalis ng bansa noong pong buwan ng Hulyo. Naging tikom naman ang bibig ni Attorney Elmer Galicia, ang abogado ngayon po'y kine-question dahil siya ang nagnotaryo dito po sa dokumentong ito.
Nakalabas na po ng Philippine Area of Responsibility si Bagyong Helen. Pero may mga pag-ulan pa rin dahil sa hanging habagat. Mararanasan pa rin ang mga pag-ulan sa Zambales at maging sa Bataan. Uulan din sa Pangasinan, Tarlac, Pampanga, Occidental Mindoro at maging sa Northern Palawan. Magiging maulap naman na may kalat-kalat na pag-ulan sa Metro Manila, Abra, Benguet, Nueva Ecija, Bulacan at Cavite. Pati na rin sa Batangas, Rizal, Oriental Mindoro, Romblon, Antique, Iloilo at ang natitirang bahagi ng Palawan at ng Ilocos Region. Habang bahagyang magiging maulap na may panakanakang pag-ulan sa natitirang bahagi ng Luzon at ng Visayas.
Maganda umaga po sa lahat ng mga bumabiyahe ngayon. Safe driving. Opo. Maging kay Ariel Montero at kay Attorney kay Dr. Rolly Esteban at kay Jaime Chua. At maganda umaga rin sa ating mga suki po naman na mga doktor kay Dr. Emmanuel Lennon, Dr. Gerald C. Ayan kay Dr. Mario Ver at kay Dr. June Dumo at Miko Dumo. Good morning! Wala pong pasok ngayon sa ilang mga lugar sa Luzon dahil pa rin po sa masamang lagay ng panahon. Wala po ngayong klase sa Culasi at Pandan sa Antique, Bamban, Tarlac at 15 bayan sa Bulacan. Wala din pong pasok ngayon sa lahat po ng antas sa Kawayan at Himamaylan sa Negros Occidental, pati rin po sa 11 lugar sa Pampanga at sa Rosales, Pangasinan. Preschool hanggang senior high school naman ang apektado ng wala pong klase ngayon sa Baliwag, sa Malolos at San Ildefonso sa Bulacan. Gayon din po sa Hamtic Antique, Angeles City, Pampanga at Macabebe, Pampanga, habang wala din pong pasok sa lahat ng pampublikong paaralan ngayon sa Murcia sa Negros Occidental.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.